Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng reaksyon itong uh, article sa Bilyonaryo uh, tungkol sa pahayag ni former uh, Ilocos Sur Governor Chavit Singson sa pagsuporta niya sa mga Marcos noong presidential election noong twenty twenty-two. Ito, title, P B B M got Alzheimer's. Alzheimer yung sakit ba? <laughs> Ang kalimot. After I helped him in twenty twenty-two polls, Chavit. Former Ilocos Sur Governor Chavit Singson on Tuesday expressed uh, disappointment over being forgotten. Kalimutan na. Walang utang na loob. By President Bongbong Marcos Junior after helping him win the twenty twenty-two presidential elections. In an interview with the B N C's At the Forefront program, Singson claimed that the that Marcos was actually supposed to run for vice president since then Davao City Mayor Sara Duterte was popular among the voters to, suc-, to succeed her father, then President Rodrigo Roa Duterte. Correct yan eh. Ah, sa lahat ng mga surveys noon, nangunguna talaga si Sara. At kami, aming pamilya, nakahanda na kaming mubutar kay Sara. Ah, Marcos, ah, wala. P B B M, walang kapag-pag-asa noon. Okay. According to Singson, Marcos had sought his support for his second vice presidential run. Oh. So ang, ang plano lang talaga ni B B M noong twenty twenty-two is magtakbo ulit na vice president, according to Singson. At that time, Singson was serving as the president of the League of Municipalities of the Philippines when he was the mayor of Narvacan, Ilocos Sur. Okay. The game plan, he added, was for Marcos to aim for the presidency, but to slide down to vice president if Sara decides to run. Yun ang game plan. So ito yung usapan. Mag-file tayo ng Certificate of Candidacy for President. Pero pag nag-file si Sara, you have to slide down. Then I have to talk to Sara, ikaw ang Vice President para protektado ka. Yan ang uh, sinabi ni Singson kay then uh, candidate B B M.
Sabi pa ni Singson, si Sara siguradong mananalo for president. Nobody would beat her. She's very popular that time, he told program host Karen Jimeno. Ito na ang masakit. Sabi ni Singson, pero after the election, may Alzheimer na si Bongbong. Di na ako kilala. <laughs> Yan ang tatak ng Junior. Madaling makalimot. Pati yung tumulong sa kanya sa pagkapanalo, nalimutan niya na. Pati yung tumulong, nagpalibing sa tatay niya, nalimutan niya na. Hindi lang nalimutan, pinalipad pa sa The Hague, Netherlands at ipinakulong. Ayan ang tatak Junior. Yan, ito ang mabigat. Sabi ni Governor Singson, he said he would no longer support the president and his family in future elections after his rather forgettable experience with the Marcos in the last presidential balloting. Ito na siguro, yan, kanyang pahayag. Ito na siguro ang last na pagsuporta ko sa mga Marcoses dahil hindi kami kilala. Ito ang mabigat. Sabi niya, Singson said that he would back Sara if she opts to seek the highest elective post in twenty twenty-eight. I will support her. <laughs> Yan na. Ito na yung bandwagon. O ito na yung sabi ni Ted Failon na unti-unti nang gumagapang ang mga kandidato, mga politiko, papunta sa pinakamalakas na kandidato for twenty twenty-eight. Eh, sino ang pinakamalakas? Eh, walang iba kundi si V P Sara. Yung pahayag ni Senator Zubiri, yung press conference niya kahapon ata, sabi niya, ang pinakamalakas na kandidato si V P Sara pa rin. Kaya gusto nilang impeach dahil gusto nilang ma-, mapalitan at, uh, <laughs> para okay, ang pinakamalakas na kandidato is si V P Sara, sabi ni Senator Miguel Zubiri. Kaya gusto nilang impeach para mapalitan nila sa pwesto at mawawala yung malakas na kalaban nila sa twenty twenty-eight. So, sa latest survey, uh, thirty-five percent si V P Sara. Ang sumusunod sa kanya si ex-V P Leni na may nineteen percent. Eh, alanganin pa man. Uh, wala pang intensyon si V P Leni na tatakbo. Ang may intensyon si Risa Hontiveros, three percent lang. Si Romualdez, may intention, six percent lang. So, sino <laughs> ngayon ang tatalo kay V P Sara? Uh, pangatlo, si Bong Go, eleven percent. Eh, wala namang planong magkandidatong presidente si Bong Go. Si Raffy Tulfo na noon napakalakas, ngayon wala na. nine percent na lang ang kanyang ratings. Kaya the man to beat o candidate to beat is V P Sara pa rin. So, humanda na. Duterte come back. Ang mga nagpahirap sa mga Duterte, humanda na sila. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsuporta sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pangtulong sa uh, Talaandig. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Tagaan og sin.
Ah,
Ug mag-atop na ni siya karon.
Ayun. Nalinoy.
Og karon mao na ni ang kadako sa buslot sa balay ni Uncle sa natagaan namo og yero.
Ay dako akong pagpasalamat kay natagaan ko busin.
Oh.
Uh, nakatop na ko gyud.
So mga dagko na gid kaayo ang buslot sa iyang yero. Oh, magtangtang na gid si Uncle sa yero kay mag-atop na siya. Karon mag-atop na gid si Uncle.
Wala pa. Kawa. Okay kan idol. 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 Katop lagi si idol. Tawa na ko nagkuan dito nag pagiti na sin.
Karon naman na gid si Uncle sa pag-atop sa iyang balay. So maayo na gid nga tan-awon.
Kayo sa Ginoo nga nakuha na ko sa video nga salamat sa Ginoo kay naiwan na gyud ning akong balay, di na ko gyud ulanan.
Oh, salamat kay Paul.
Salamat kayo.
Oh, thank you.
Tagsin, katop na ta gyud.